Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling susubok na lumaot. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go!
Good morning, beautiful people! At it's another brand new day for new beginnings and hope. So hopefully, mabless tayo sa panibagong araw ng ating paghahanap buhay sa laot. Ayan, paalis na kami. At pupunta tayo ng laot para manorvey tayo dun sa mga bangkang aabutan natin dun. Ayan, medyo madilim pa. Time check, it's now 5:32 in the morning. So, ganitong oras na tayo umalis para pagdating natin dun ay maliwanag na. Dahil hindi naman tayo magsasahag. Ito pa rin yung ating gamit, yung ating lambat na pangisda o yung ating pangtaksay. So, ito na, nanonorbay na tayo ng mga nagsisihila. Ayan, ganap na maliwanag na yung ating kapaligiran. Ayan, yung hangin natin ay paiba-iba. Nagsasalatan at nag-aamihan. Ngayon, matatapos lang ng salatan, amihan naman siya ngayon. Kaya yung alon natin ay pompyangan. Ayan, hanap pa rin tayo. Baba tayo sa bandang baba. May bangka rito. Tingnan natin kung may nakukuha sila. Automatic to, pag may nakukuha to, aaryahan natin. So ganito po yung aming ginagawang pagtataksay. So ayan, may nag-aarya na rito. Mukhang may nakukuha to. Ayan yung umarya dyan. Dito sa bangka na to. Yung pupuntahan natin. Bye, tuloy nyo na yan. Ayan, oh, may mga taksay sila sa ano.
Alright, yan na mga idol. Nakapag-arya na tayo. So talagang paspasan ng kilos pagka ganitong may nakita ng isda. Ang dami na namin nag-arya dito. May kasabay kami nag-aarya. So yan, ito yung sinasabi ko sa inyo, talagang pag may nakita ng isda, kagulo yung mga bangka. Ayan, ang ganda ng kuha nitong nasurveyan natin na palubog. Sana may mga huli kami dito. Ayan, titimbugan natin ito nung magkabilang bandera natin ito. Saka tayo ihila. Sana bigyan agad ng magandang huli para makauwi tayo kaagad. Hindi na tayo abutin ng kainitan dito sa laot. So, update na lang mamaya. At mabibisi na ang inyong lingkod. Ayan, shout out kay Alfie at kay Joel. So, nag-iikot pa rin sila. Hindi pa sila nakakaarya. Nahuli sila ng dating. Kaya hindi namin nakasabayan sa aryahan. Kailangan po talaga unahan. Unahan sa pag-survey. Dahil pag ang na-surveyan mong bangka ay may mga tinga, sigurado yan. Paspasan na ng aryaan yan. Alright mga idol, update. Ayan, kasalukuyang nagtutimbog si Oshino for the second time. Bale, katatapos lang namin maghila. Hindi na namin tinapos yung isang panyo kasi nagkumpul-kumpul na yung tinga niya. Kaya ibinalik na namin agad. So, nagtitimbog tayo niyan. Pagkatapos niya, nahihila tayo o kakain tayo. At ito yung nakuha namin sa aming unang area. Ayan. At meron tayong isdang alakaak. Ayan naman. So, tingnan natin kung ano pa yung resulta nitong pangalawang area natin.
So ayan, nakapaglagay na tayo ng ating bubong. All sets, naiakit na natin tong ating bandera. Hihilain na lang yan. Pero for the meantime, mag-break time muna tayo. So kakain muna para may lakas na tayo.
Ay, la, diretso na uwi.
Ayan. Kaila, diretso uwi na. Ano mo nga daw han yung ating foods. So kain na tayo mga idol. Ito yung aming binaon for today.
Binaon for today.
Chicken adobo. Amoy pa lang. Yummy na.
Ay, hindi na ako ng kutsara ko.
Hayaan mo na. Kakamay na lang ako. So, pag nasa laot mga idol, kahit anong ulam, masarap. Masarap kumain.
Napakasarap kahit anong ulam.
Woohoo! Let's eat na.
Namnam na, gutom na dudong.
<laughs> So, yan mga idol. Pauwi na tayo. Bale, itong isang panyo, hindi na natin tinanggalan dito sa laot. Pagdating na lang sa barahan. Hapon na. So, 1:09 na ng hapon. Kaya, uwi na tayo at lumalakas na naman si Iyang Amihan. So, thank you Lord sa blessings na binigay mo sa amin sa araw na to. Talaga naman masasabi naming blessings talaga. Ayan, i-update ko kayo pagkatapos namin magtanggal at pagdating sa konsignasyon o makakailang kilo tayo.
It's shout out time. Shout out to Idol Bandido PH. Ayan ang sabi niya po, sipag talaga ni Madam Rosel. Ingat po palagi sa paglalakbay niya po ni Sir. Madam Solid Supporter po, watching from Timor-Leste. Ayan, hello po sa mga idol po natin dyan sa Timor-Leste na kasama ni Idol Bandido PH. Pwede po magpa-shoutout sa channel niyo po. Maraming salamat po. Ingat and God bless. Yes, sure po, Idol. It's our pleasure po na may shoutout ka namin dito sa aming munting bahay. Ingat ka po palagi dyan at sa palaging panonood sa aming mga videos. God bless! Shoutout to Idol Sisi Dazi Lee. Ayan, ang sabi niya po, big salute to you, Sisi, for being a strong woman who helps your hubby in fishing activities like this. Happy Women's Month. God bless. Sweet Fishing Couple. Ayan, God bless you too, Idol Sisi, and take care always. Shout out to Idol Matinik TV Zambales. Ang sabi niya po, wow, sarap po niyang pampano. Din tawag dyan namin dyan dito sa Zambales. Hello po, shout out po sa mga taga Zambales dyan na mga idol natin.
Sarap paksiw niyan. Yes po idol, napakasarap po nung isdang pampano na yan at napakaraming lutuin na pwede natin gawin dyan. Isa po yan sa mga first class na isda na ating talagang bibilhin. Ayan, maraming maraming salamat sa iyong pagsuporta at pagbisita sa aming munting channel. Ingat palagi and God bless. And also, mega mega love shoutout po sa aming mga beloved subscribers na walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa aming munting channel. Ayan, stay hydrated po dahil ramdam na natin yung sobrang matinding init ng araw. Talagang summer is real na. Yan, ingat po palagi and God bless po sa ating lahat.
Alright, nandito na tayo ngayon sa barahan. At ito, magtatanggal pa tayo dito sa tinga nitong ating lambat. So mga isang panyo na lang yan. At ito yung sinasabi ko sa inyo kanina sa laot. Ayan, apaw-apaw siya. Naglalaglagan na. At ito, may halo siyang alakaak. Ayan, separate ni Oshino. Dahil magkaiba ng price yung mga yan. So, abang-abang na lang mamaya pagtapos namin magtanggal dito sa lambat. Ayan, low tide pa rin. Bali, nagtulak pa kami dito ng mga ilang pulinan bago kami makarating dito sa barahan. So ito, dito na tayo ngayon sa konsignasyon, mga idol. Malalaman na natin kung magkano yung aabutin ng kilo ang mahuli natin sa araw na to. So ayan, pipiliin yung halo natin na alakaak.
Sama-sama na. Nalalagyan. Ah, gusto mo? Ayan. Rakaak.
So ito, binukod natin kasi meron tayong pagbibigyan yan.
Saan ka nagtanggal dito na sa gilid?
Hindi, sa laot.
Ito lahat.
Ay, hindi, tinanggalan namin yung iba dyan sa gilid.
Unang sabit.
Unang sabit, may rakaak.
<laughs> Nakita pa. Mahusay talaga.
Ah. Ito muna, para ano tayo? Para walang butal, oh. Ito, bilay muna, pito muna, ha?
Ito.
7. 7 kilos.
Isipin na sa pito.
Saka pito.
<laughs> Unang sabit.
Oh, tingnan natin.
Wala na yan, puro na yan.
Ito, puro isda.
Oo, okay, ano mo na, sali mo na. Puro isda na yan.
<laughs>
Puro isda na.
Ayun, walang na ibang buntot.
Kaya pala mahal to.
Alin?
Itong taksay.
Laway.
Yung laway.
Ang laway ka lang, ginagawa pala itong ano, rugby.
Ay, ayun, may laway. <laughs>
<laughs> Grabe. Lagi pagod.
Diyan daw malalaman kung sariwa siya eh. Sa laway na yan.
Ah, ito muna.
Pangalawang sabit.
May muna 10.
Hindi.
Siyam.
Siyam.
Ayan.
Opo, bumaliktad.
Easy lang, easy. Easy. Tingnan mo.
Oh, siyam saka
Yeah. 7.
7.
16.
16 kilos.
Ah, 16. Tawarin daw siya ni JD.
Oo.
Pangatlong sabit. Ayan mga idol, isasakto natin.
Eh, si JD na mismo.
At si Ate JD na mismo pumunta.
Oo.
Ah, bait talaga ni Ate JD, no?
Eh, sabi JD, kahit ano daw mangyari, makausap man lang daw niya.
Oo.
Ito, siya muli.
Siyam.
Siya muli.
25.
O, yan. 16 plus 9, 25 kilos.
Bait ni Ate JD. Kung sa iba, TC na talaga yun.
Eh, sabi, eh, bigyan mo na, sige. Para makagala ka naman. Kasi pag oras na magano tayo, maghanap buhay.
Di pa umabot sa
Oh, may sampo ka. May isa. Ito, mayroon dito.
ito.
Oh. Para walang butal. Oh.
Kulang pa.
Okay.
Oh.
Saan lang? Oh.
Ayan.
Oh. Ilan?
10, 35.
10. 35 kilos.
Ah, 35.
35.
35. 3, 5.
Alain niyo, pumalo pa ng huli.
So ito yung ating alakaak. Tingnan natin kung makakailang kilo siya. So marami na tayo napamigay dyan dun sa mga nambakaw sa atin.
Ba? Muna nga siya, dahil kukunan niya ng video eh. 6.
6.
Diyan lang yung sagis-sagis.
Diyan lang, sa gilid. Sa may kawala, hindi mahuli.
Ayan yung pinakamasarap at exciting na part. Yung i-receive na natin yung ating bayad.
Bawas kami 500 sa atraso namin.
Ayan, thank you.
Kunti na lang yon.
So ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming paglaot gamit yung aming lambat na pangtaksay. Ayan, masabi ko po na talagang pinagpala tayo sa araw na ito. Nagbunga rin yung ating sipag at tiyaga at tayo binigyan ng magandang blessings. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!